Guys, dito na naman kami sa ano, sa bahay ng ano, dito sa matanda, sa nanay ng amo ko.
To be whoever you want to be.
Dito kami ngayon. Dito kami natulog kagabi, guys. Biglaan. Galing kami sa mall kahapon. Tapos ewan ko sa amo ko, naisipan na naman dito kami matulog. Biglaan na naman dito kami natulog. Ay nako, buti na lang may dala akong pantulog, may damit, may dala, may iwan ako dito damit na pangtulog. Kaya kung wala, wala akong damit na pangtulog. Tsaka panty. Ano ko? Biglaan na naman kami dito natulog, guys. Ay nako. Masipan ng amo ko, guys, dito matulog dito talaga. Kahit wala kaming dalang damit. Maalaga ko eh, isang pajama lang. Mamaya uwi na kami mamaya. Buti na lang nakapag ano ko. Magluluto nga pala ako ng ano, itlog. Almusal nila. Almusal ng mga bata. Sarap pa matulog, guys. Ano na kami natulog yata kagabi, mga alauna na yata yun. Hindi ko alam kung anong oras natulog yung mga bata kasi umakyat na ako eh. Natulog na ako kasi nga nantok na ako eh.
Ayan. Pasok ka na naman bukas. Maganda ngayon may pasok eh. Kasi hindi naman, pag may pasok, mas gusto ko pang may pasok guys kasi para hindi kami gagala, hindi kami pupunta dito. Kaya gusto ko may pasok lagi. Para hindi kami mapupunta dito. Kasi pag walang pasok na ako, gagala, gagala ng gagala, walang kapaguran. Kaya gusto ko may pasok para ano. Doon lang kami lagi sa bahay ba. Ayun. Nagtimpla ako ng kape. Almusal nila ngayon. Itlog, tinapay. Para sarap pa matulog. Antok pa ako. Ginising na ako ng alaga kong maliit. Yung maliit kong alaga. Hindi na gising.